Isang mapagpalang araw, mga kapamilya. Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Isang araw ng Disyembre, ilang taon nang nakalipas, nadama ko ang pagpapala ng Diyos sa napakasimpleng mga paraan. Isa-isa kong binilang ang mga biyayang natanggap ng aming pamilya. Kakapanganak lang ng ate ko sa kanyang pangatlong anak na babae. Malapit nang matapos ang bagong gawang bahay ng aking bunsong kapatid. At malapit na ang aking pagdiriwang ng unang bisperas ng Pasko sa aming bahay makalipas ang maraming taon. Iniisip ko lang ang mga ito at tumulo na ang aking luha. Noon din ay nag-umapaw sa kagalakan ang aking puso sa pagpapasalamat sa Diyos. Sa bawat araw, tayo ay may pagkakataon na magalak sa pamamagitan ng sakramento ng mga ordinaryong bagay. Buksan natin ang ating paningin upang makita ang pagkilos ng Diyos sa mga pangkaraniwang bagay. At masdan natin ang hindi pangkaraniwang biyaya na inihahanda ng Panginoon para sa atin. Manalangin tayo. Panginoon, huwag mong hayaan na di ko makita ang mahahalagang bagay sa aking buhay. Amen.